Second lap derby ng C S W. First lap na derby ng C F F C L. Ayan. Derby ng C F S L. Tingnan nyo naman, sobrang dami. Haba ng pila. Dito kami sa Imus. Imus Paliko. Cover court. Ayan. Bitaw natin Calabanga. Calabanga. Ayan. Calabanga. First lap derby natin. Yan, good luck sa mga paklak. Ito yung ating form. Yan. Form natin dalawa kay Papa Dani. Yung sa atin, dalawa lang yung sasali natin guys. Yan. Yan, good luck sa lahat. Abangan, sobrang dami guys. Yan. Dami guys oh. Konti pa lang yan. Yan.
Richard.
Boss.
Ah, pre. Nagkadaligaw-ligaw kami. Ah, ganda ligaw-ligaw ba? Pwede ba kayo gumamit ng ano? Hindi, iba yung...
Iba yung ano eh, palik paliko, cover court.
Iba pala yung napunta namin.
May four pa doon sa kabila. Mayroon pa, cover court.
Ah, sa four, iba ba yun? Ay, anong paliko pala to?